kini ang akong, akong suliran. suliran. Sa atong pagkaimugso kalibutan, gikalawaan at ang daan sa suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa tung inadlaw panginabuhiyan Aba na doon suliran na dilin mo an na ikaw ra. Nagkinanglan kagkatabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinang lang kagkahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Huwag tungod ni ini na tao kinigatong tulumanong na naguluhan. kini ang akong ang akong suliran. kani yung tanan nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran Ilapin na kaninyo Dr. Rene Obra ug Elaine Batan ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran ako si Kia 20 anyos single taga probinsya sa Cebu punto legal kini akong suliran kabahin kini na sa nahitabo namo sa among pagpanarbaho sa siyudad sa Cebu aron inyong hisabtan ingon inyang mga panghita po. Kaya, may skwila pa kakarong ablis klase? Mara na tingali, day, uy. Kay Liso, dungot kaya mong pamilya ro ng man's pandemic. Huwag naman yun makabalik sa papas yung trabaho ko. Ako naman lang ganyan gustong manarbaho. Ah, sige, day. Manarbaho ta. Pero mo, lagi. Asa man sa tamanar pa ho? man tamag ka ho mag-eskwela. O, wasap tayo kwarta yung ikapriti-priti. Mm. Manguha, ta. Unya, magpamid lang ta. Ha? Asa man po? Nariki ka ila. Ay, kasayo na anak. Naidagan sa Facebook, oy. Kanang ipost ba nga nag-hiring sila? Job hiring. Mao ba? O sige. soya na itong pangita sa Facebook, Viol. Aroon makasood na trabaho. kaya yeah, atong trabahoan, kaya. Look, eh. ka ni Fiol. Ano kung kapihay matagipaari? Oo, oh, may giingon atong nagpailang nga taga-agency. E nga karun tapaan ni Ion. Yeah, nga, malaki ta interview ka, Day. sabta papasa og requirements. Ay, pahala, ng good. Ang importante nga may trabaho na ta. Og ang giingon nga, bantay na tagbata. Oh. Kamu ba tong, ang kamabatong... Pangapli trabaho? Um, oh, kami dong. Dali, pasudlo na ko namang duha. Ah, oh, day, pasudlo na ko ruta. Dali na. Na ako yan na kados o kwatro anyos. na inyong bantayan. Ayuhan ninyo og bantay, ha? Og sigurado, ha, gyan? Nga maatiman ninyo sila ilabi sa oras sa tingkaon kay mingwa sa kumbana din sa bahay. Tu sa trabaho. Yes, ma'am. Ah, sige. Makasugod na mo sa inyong trabaho. <coughs> mm, sige na dong, kaon only, Hungit ta ka, ah? Mm. Ay! Hulo! Hulo! Isang akong ihong yet unta ni mo. Uy! Naya po na yung pagkaon sa saog. <tap> ay! Kinapak man ko na midakan. Uy! Kamil dito bang bata oy eh? ka to paingon ay? Akong sundon. Kay basin ang makagawa sa bay. Chito! Dong! Dong balik diri dong! Asa man ka? Kung man ni pagkaon nga naya po diri. Ay! Ay! Ma'am, ma'am, pasaylo ako, ma'am. Naghungit man ang tako ni Chito, good ma'am. Niya iya maghihapag ang ako ang kamot. O naapil ang plato, maong nayabo ang pagkaon, ma'am. Tanga! Gipil oh. di ka bata? Oh, ko masuhito si mong anak. Kung mo ipakanon, ma'am. Lisod bangot kay siya pakanon, ma'am, oy. Dugay kay mahuman. Tagduha ka oras mahuman ang usa ka kanana. Ah, katanga ni mo! Ayaw reklamo kay trabaho na ni mo! Kalami ba yan ni mo, Tamparo Sonoy? Ma'am? Grabe kang ilad sa batasan sa nahimot na mong amo sa ako, amiga, dito sa siyudad. Kapo'y pabantayan ng ilang mga anak kay mga maldito pod. Lisod pang pakanon. Ug ang unang sabot, bata ray among bantayan. Apan, suguon pa mi nga dili na bahin sa bata. Maungwa mi kagwanta sa kong amiga. Pagkaupat ka adlaw, nagkasamot ming mamahawa. Unya. Onsa! Unsa'y mamahawa! K Kuan, ma'am. Mahadlok manggod may makasa sa inyong anak, ma'am. Lisod manggod ka yung bantayan. Ug nagdana mo sa inyong mga gamit. Tamparo sa'ng tahinoon mo. Oh. Mamahawa mo nga. Why mo puli ninyo? Oy! Pangitaon na mong mupuli ninyo. Usa mo mamahawa. Nakasabot. Oh. Mga pobre na gani. pilihan pagtrabaho. <laughs> oh. oh. so, ha! Wala. Saan ato? Wala oh, no. Mangita, tagmakapuli na Unsa? ni Ana, ma'am. Nakakita na may umupuli na mo. Makapahawa na ba? Ma Hala, pang layas na mo! Oh. Layas mo! Ma'am, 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 ma, ma, am, ma, am, ma am. lang, ma'am. Ang among sweldo di ay, ma'am. Hala, wak na maminaw na to, eh. Ha, ka, eh. Di, tanya sweldo, ha? Eh. Anak, it's your view. Ah, kagod. Ito niya sila di Juan sa upat na ito kaadaw itong trabaho. Naam ko yung number niya. Hato ng tiksan. O dili ta mamauli kung dili nato makuha ang atong sweldo sa upat kaadlaw. Kay may bayran na pabayat ang utang sa atong gipiti din siyudad. Hmm? Magpaabot kita sa atong sweldo day. Nagpaabot yun mo nga mamauli ming sir ninyo? Siyempre, ma'am. Sir, Wa pa mangkod mi ninyo hatagi sa among sweldo. Wa baya may pliti kung mapauli mi sa amo. Hinuwa man ganito na mong among gipliti pa doong din eh. Han, ikaw na ipakigsulti ining duha. Kining duha nga taga bukid. Kika, lami, bintang parusun eh. Lami, kipamunalan na ng mga babayhana eh. Adere, mm. dere. <coughs> adire, adire. duha. na sir? Kay mamauli mang kamo. Mamahawa mang kamo. Bawa nga pirma mo, aron nga makalakaw na mo. Oh, ah, oh kaya, na lang today. Aron makalakaw na ta. Ah, ah mana manakong, ikaw na sa kaya. Oh. Hindi hmm. Di, ana, sir, uhuman na may pirma. Ah. Pletin Tag oh. Pletin ninyo. Tag-150 mo. Ha? Ha? Uh, ha? Ha? 150 ra kaya gihatag sa mahimot na mong amo para pamilitira. Huwag yun may sildo, he. Sa among kwinta-kwinta, may tag-800 ang sa upat kaadlaw trabaho kay tag-6K man ang taang buwan na mo. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, sa among pagsudok trabaho, isip yaya o bata, Legal bang iyang pamaagi nga wa mi interview ha o wa mi gipapasog requirements para makasod sa trabaho? Ikaduhang pangutana, Sakto ba sabang ilang dibuhat nga kami pang ilang ipapangitaw itapuli namo o sa mitugtan nga mo pahawa nga wano may kasabutan nga anak, ana. Ikatulong pangutana, sa among pagpahawa na sila ipapirmahan na mo nga wano may mahibawag on sa to. Gusto ba itong ilang dibuhat nga wano man gani may ipirmahan pagsod na mo? Ikaw pato itong tag-six kayong mataguan na mo? So sa upat kaadlaw 800 untang among sweldo, apan 150 ray ilang gihatag. Unsa imong buhaton aron makuha namong among sweldo? Palihog tabang yung tambagi ko, kini ang akong soliran. kiyak. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Batan. Kini saab si Dr. Rene Obra. Karong adlawa kami sa ko ang partner ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Unsa pa man atong dugayan ipadala dayon ang inyo hang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. And ito mm. ang letter sender karong adlaw, Dok. Ang atong letter sender, si Kia, 20 mm -mm. years old, taga Taga din ni si Sia taga Sibug. Sibug. Oo. Ah, sa Sibug punto legal ang mm. problema ni Kia. Kabahin kini siya na hitabo. Pagtrabaho sa niya, nagtrabaho niya din mm. sa syudad sa Sugbo, no? So, la ning pading kamutan yes. ni Kia. Ang um, kining pangalan ni Kia, no, parinti siguro ni sa Toyota ato ni o sa Nissan. Mm. Kita <laughs> joke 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 lang ha. <laughs> Unang pangotana, sa among pagsulod og trabaho isip yaya og bata, mm. legal ba ang iyang pamaagi nga wala mi interview ha o wala mi gipa pass og requirements para makasulod sa trabaho. Well, wala ko nung interview. Man, Giyon sa niyo man ninyo. Giyon sa ninyo pagpasod. Gipasod lang mo niya. Ako mang ipatrabaho. Diritso, wak mo susiha. Kay kung ako, mga ko, amo ko. Kay hanlan ako pa susihon. Kinsa nang mo tungtong sa among panimalay. Uy, oh. unya mo alaga sa ako ang kagalingong ah. anak ba ron. Kay ako, akong mami na may caregiver dog. Ako ginang hmm. pangitaan o papilis. Magkuha ko driver. Aside sa NBI o police clearance, ako sa dyan ng uh, ipasiay on my own. Hmm. Ang background, uh, ani kay, uy, Tituod, Masud, ka Mga oh, kawatan, posinabling, posinabling. serial killer, sa oh. iknaay ng problema, no? So, um, weird po niya nga, ingon ana. Pero, ug wala. Pero, unsaon man nga, naara ba kasambahay lo, no? Hmm. Um, kasambahay lo says, nga obligado ta, nga muhatag ug mga uh. benefits niya, na po minimum po nga swildo ang mga uh, katabang. So, medyo gi weird dan ko, wala kay ko kasabot nga nung giyon sa pagpaagi ang kaning um, pagpasulod sa inyo ha, kay dili siya in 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 agreement or di siya angay dili siya kanang swak no sa kanang sakto nga, nga nga pamaagi sa pag hire og mga empleyado labi nagkatabang sa balay mm, mm. Well, kani mo sigurado gyud safety ang atong panimalay no mm. kay simbako ug mo nay mo ablis mga kawatan in eh, nagkagabii eh, na goodbye tanan no mm. so so ikanuang eh, pangutana na Sakto ba sa bang ilang gibuhat nga kami pa ang ilang ipapangita o ikapuli na mo usa mi usa mi tugutan nga mupahawa nga wala man mi kasabutan nga ingon anak usually ba although wala man gina gidili sa balaod no pero um especially sa kanang mga anad manggood og mga helper ba Hindi manjugo tawag, anak maid helper mang yun na. No, um, sa balay house, house manager, manager house uh. help No, uh. mga house manager or house help ako aani uh, is usual mang good na good nga practice. Na <laughs> inigso, good pa lang muna nga. isabuton yun na daan nga kung pananglitan kani ni muhawa ka, muhangyo me, nga ayaw gawa, kang na, wala pa kay kapuli. Kay, maho, nga dependent, lagi kaayo, dok, mm, no? O, mm. di man, na siya unusual nga mga practice. Wa magingon po, pero kung maabot na yun po, no, ang, ang gidugayon sa panahon, nga wa pugituyo, barun po gituyo, po sa amo, nga di mangita, o laing kapuli or wa good po. of course di good po mo nila pwedeng mapugos to keep on staying kit nga lig ma or illegal detention na hinuon ta or involuntary servitude na hinuon ta no pero um, siguro for like a month kay usahay man good am um, sama sa pagpangempleyo na to kanang regular nga pagpanrabaho mo hatag man abiso kanang 30 days notice no usa ta mo mo resign so pareho ra pod nagprinsipyo kanang ingon ana nga di ka basta-basta man kapahawa ang termino lang ang gigamit ana is pangitag kapule. Mm, Pero mm, kung sa regular pa ni nga mga kumpanya mo naging on 30 days notice. Mm, mm, okay? Okay. Mm So nga pangutana. Uh, sa among pagpahawa mm. na sila ay na nga wala may kahibaw unsa sa to. Mm. Uh -huh. Gusto ba itong ilang gibuhat nga wala man gani may ipapirmahan pagsulod na mo? Dai kia, kung mamir dokumento maski pagdili sa ato ang pagpangimpliyo basahon sa siguro nato da ano kung sa to ato ang gipirmahan kay unya uri ni angkon kag sa ato unya unsa may imo ang pagnegar wakakasabot. ka kasabot ayaw mo pirma ayaw mo ka, may tatong ni pirma ka, niya nanunod ka sa, sa kabtangan sa imuhang amo or ka ila, kay okay ra. Pero kung pananglitan de, gipaangkon ka nga na kay utang, gipaangkon ka nga na kay sala, niya wakay basa-basa. Or, taka lang kag pirma, gibaligyan na de ang imuhang, imuhang yuta, kay wakay basa-basa, salig lang ka, sayup ka ayo na, no, dilira ni mo, but commonly sa ubang tao, maski pag na ang nagpapirma ni mo, bahalang muna na ipinakagisaligan ni mo, the fact nga imuhang pirma, which is very precious, precious and very important gipangayo og ipatamla sa usa ka dokumento basaha in town og sabta kung unsa na nga dokumento imong gipirmahan og ialam unta no and no kung unsa puy ipikto ana kung mupirmaka ka sabta ta o tarong dili kay pataka lang pagpirma kay gadali ka kay di na ka makahuwat nga makalayas o makapahawa sa imo ang ipangimpliyo importante in town kaayo na i don't know di ko katubag og makiangayon or sakto bato e kay man ko kibawag unsang dokumento ang imo hang gipirmahan inday ang ako lang i-assume, and maayo unta og maulang gyud unta na posible ang gipapirma is quit claim and waiver. Kay usually ang kaning mga impli, ang mga kumpanya or kaning mga amo no kung pananglitan na ay mo resign o muhawa na nga empleyado, mamurtiktar mampod mis among kaugalingon kay di mampod mi may gustong sumbalikan o kihasunod, papirmahon mo na mo waiver nga wa na mo'y ah, gigukod gigokod sa amu akabahin kabahin sa inyuhang pagpangimpleyo sa pagbiya ninyo sa amu muder. I hope maulang to. But uh, di, ko katubag o sakto ba ang ilang. Kung sakto mo, ito ilang gibuhat. Oh, they can. Correct. Pero kung lahi ito, oh di gud pud ta no but i hope ma okay last Opa, question ikata ikatapos mm. ang pangunta na. tag size meal ang among buwan na mo no mm. Maswildo nila tani no uh, so sa upat kaadlaw na uh, may mga 800 unta ka sweldo among swildo. apan 150 ra ang ilang gibutang unsa may among buhaton aron makuha namo ang among sweldo sakto. Yes, pwede gyud ka mo sa Department of Labor and Employment para ipatawag sila o ihatag og sakto ang inyuhang sweldo base sa adlaw nga inyuhang natrabahoan prorated sa inyuhang binuwan nga sweldo nga sabot unta. So go to the Department of Labor and Employment para makuha ninyo kay sayang pod no ang 650 pesos, mm, mm. no? Kay basin pa di plus pleating, wadungagan man lang maski gamay, <coughs> no? Ang inyuhang um, uh, kubrahon nun, ha? Unya, mm. yeah, again, reminder, in town ay magpataka o tamla sa inyong pirma. Kanang inyong pirma, precious kaayo na, importante kaayo, good na. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawat untangan na na kutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Batan. Kini sab si Dr. Rene Obra. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higa pun sa toang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide. Tatak araman. Daghang salamat o maayong adlaw.